Very briefly, kwentuhan mo naman kami, paano ka ba nagsimula sa pagiging isang barbero?
Mhm. Nagsimula ako as a regular client na naghahanap ng magandang gupitan sa probinsya namin.
Hmm. Okay.
Kasi naalala ko nung lumipat ako from dito sa Manila, papuntang pabalik ng Mindoro. So yung lolo ko, barbero, tiyuhin ko barbero din.
Hmm.
So doon ako nag-start sa barberya niya.
Hmm. Okay.
Ang pangalan niya is Lolo Tisoy. So bali sa bayan namin, siya yung pinakakilalang barbero doon sa bayan namin.
Oh.
So mga ginugupitan niya, matataas na tao din.
Aba, okay.
Mhm. Mhm.
At siyempre, yun nga, dahil nga nanggaling ka sa pamilya ng mga barbero, hindi malayo na ito rin yung pinasok mo na rin na hanap buhay.
Yes po, tama ho. Mhm.
Wala na iba. Diretso na kagad sa pagiging barbero?
Ah, nung nagbabarbero po ako noon, nag-aaral ako at the same time, tapos may trabaho ko as real estate agent ho. So pagkatapos ko ng eskwelahan, pagkatapos sa trabaho, diretso ako sa sideline barberya.
Sideline. Suma-sideline ka ng pagbabarbero. O,
From 5 p.m. ho yan hanggang minsan hanggang 11 p.m. naggugupit po.
magkano ang gupitan doon sa Mindoro na naranasan mo, na ginugupitan mo?
Kung tama naalala ko, 40 to 50 pesos, sir.
40 pesos, oo. Medyo bago-bago na yan kasi dati umabot pa ng 30 pesos lang ang mga gupitan sa barberya eh, no?
Mhm.
Pero dahil sabi mo nga, si Lolo Tisoy, kilala siya doon, kaya medyo siguro mataas ng konti.
Oo. Mhm. Mataas, oo.
Pero paano ka nag-come up sa presyuhan ng services na umaabot ng libo na? At di lang basta libo, mga kapatid, ha?
Mhm.
30,000 to 50,000 pesos.
Mhm.
Paano nagkaroon ng ganong klaseng jump?
Mhm. So, kwento ko po, Sir Mon, ha.
Sige.
Bali, ang nangyari ho kasi niyan, nag-aaral ako, nagtatrabaho at the same time. So, dumadami yung mga clients ko. That's why 2022, nag-decide ako mag-put up ng sarili kong studio ng barber studio.
Okay.
And then, ano lang, parang trip-trip lang para doon sa mga kaibigan ko lang. And then, nung nakilala ko sa social media, doon na ako nag-inaral siya ng mas malalim. Nag-enroll ako sa mga online academy sa Europe and iba't ibang bansa.
Ay!
Yes.
Wow! Iba talaga pag nakapag-aral ka, mga kapatid, medyo tumataas po yung quality.
Mhm.
Hindi naman sa pagmamayabang, ano-ano yung mga kinuha mong kurso para at least malaman lang nila na hindi pala just itong kaharap nila ngayon sa TV at saka sa screen.
<laughs> Bali ngayon kasi, yung barbering is nag-iiba na.
Sige, sir.
So may transition siya ng from traditional, nagiging combination siya ng traditional and modern and salon techniques or tinatawag na modern barbering.
Mm.
So yun yung inaral natin. So ngayon, mas precise na yung mga gupit. Hindi lang siya basta gupit lang, nakabase na sa anatomy. So pinakang foundation niya is science. Yun yung paraan ng paggugupit natin.
Grabe, no? Talagang, well, lahat naman talaga parang may ano, eh, may pag-aaral na ginagawa. Pero ito, mas pulido siguro, mas sakto, at yun nga, talagang naayon, no, yung mga klase ng sukat and all, malamang, di ba? Okay, pero tell us more about this 50,000 pesos or simula sa 30,000 to 50,000 pesos na gupit. Anong klaseng gupit yon at gaano kasulit yung package na yon?
Sa mga taong nakakaunawa ng ginagawa ko, para sa kanila sulit to. Kasi what we're doing is more than just a haircut. So, ang ginagawa natin is an experience na meticulously nagfe-fit dun sa natural features ng client, sa style preference niya, and then dun sa pinakang personal brand natin. Ngayon, kung ikaw yung tao na may mataas na pagpapahalaga sa grooming, sa looks, and sa personal brand mo, lalo ko Sir Mon, para sa'yo magiging sulit na sulit siya.
Oo. <laughs> Totoo yan. Oo. Pero sino-sino ba ang mga suki ni Sir James na nagtatry at kumakagat po niyang mga ganyang klaseng haircut services or package na ino-offer mo?
Most of my clients ay mga high profile na hindi natin pwedeng
Oo nga, ito artista. Meron kang pinakita na isa.
mga client, mga artista, mga influencers.
Daniel Matsunaga.
Daniel Matsunaga, Jun Sunga, Rambo Nunez,
Okay. Ah, okay. <laughs> Mga ano nga. Mga personalities nga talaga and celebrities in a way.
mga celebrity. Sina Rendon Labador. Ayan.
Pero si Rendon kasama rin. Ba, big time talaga si Rendon ah. <laughs> Pero ito bang mga suki na ito or sabihin natin mga nagtatry sa'yo, ilang beses silang bumabalik sa'yo kada taon? Naku, curious lang ako.
Yung iba nagpapa-haircut every 2 weeks.
Nang ganong halaga?
Hindi naman ganun halaga.
Ah, okay.
Oo.
Meron bang ano, meron bang mga parang, I mean the price varies ba? Depende sa services? Meron bang medyo abot kaya naman kahit makatikim man lang ng nakapag-aral na ng gugupit ba?
Yes. <laughs> Actually, yung service ko na haircut lang sa shop mismo, pag naabutan ako sa shop, nagpa-appointment, nagre-range siya ng 1,500 hanggang 3,000 pesos.
Oh, pero kasi higit sa TESDA tong pag-aaral ni Sir eh, no? <laughs> Ibang bansa kasi yung pinag-aralan eh. Kasi sa TESDA, if I'm not mistaken, may mga parang courses din ng paggugupit, di ba?
Actually, Mon, meron na kaming sariling academy dito sa Philippines, sa sinisimulan.
Ah, wow, can you tell us more about that? Bakit yun naisipan magtayo niyan at saka ano pong mga meron dyan?
Actually, ang goal namin is pataasin yung standards ng barbering dito sa Philippines. Yun nga, nagtayo kami ng mga sarili naming brands. Nagsimula siya sa pagtatayo ng mga brands para ma-cater natin yung iba't ibang klase ng market. Let's say, mga low-end, pang mid-end. So dahil dumadami yung barbers natin na kami mismo nagtuturo, sabi namin, isip namin, ba't di na lang tayo magtayo ng sarili nating academy para dito sa Philippines kasi wala pa talaga.
Para i-share, no, yung ganitong klaseng style ng paggugupit, yung maangas na gupit. Alam mo yung tipong fumifading pa gilid.
<laughs>
Ang astig, di ba? Ang linis po tignan talaga. At saka parang kalkulado yung bawat ano eh. May mga guhit-guhit pa ng iba eh.
May mga lines, oh.
Oo, di ba? Parang part yun eh ng mga ganitong klaseng style na ng paggugupit. Pero yun nga, dahil nga parang ginagaya lang nila, no? Walang specific na pag-share or pag-i-impart ng knowledge. So one of the purpose, isa yon malamang.
Isa ho yun, isa ho yun.
And active na ito, itong academy na ito.
Yes, active na. Sisimulan namin siya by June. So meron kaming first 10 clients, 5 to 10 clients.
And those clients ay, ano to? Paano to? Paano tong schooling na ito? Paano tong training na yan?
Bali, ang system niya, 2 months siyang tatakbo. So every week, once a week, a-attend sila doon ng class sa amin. So ang training namin is may live demo and then sila mismo yung gagawa. So aside from lectures, sila hands-on silang gagawa.
Oh. Nice, nice. Magkano kung sakali ang pag-enroll sa ganyang klaseng, ano tawag sa academy?
Facundo Academy.
<laughs> Okay, di na nalalayo.
Oo.
Facundo Academy. Okay.
Nagre-range siya ng 15,000 to 35,000.
And what will they get?
Yun nga, certificate and then yung knowledge tungkol sa gantong klase ng paggugupit.
So nga lang, pag ganyan na sir, talagang tinaas mo na yung quality ng mga paggugupit. Eh sanay lang yung iba na 50, ngayon 60 pesos na yung mga gupitan. Baka sabihin naman ng iba, anong masasabi mo lang or reaction mo sa mga nagki-criticize or sabihin natin pumupuna na mahal naman ang gupit naman ito.
Hindi, kailangan natin tanggapin na hindi talaga siya para sa lahat. May mga products tayong binibili or tinatangkilik na para sa atin mura, sa atin sakto lang, pero sa iba mahal talaga. So, yun yung realidad. So, sa akin, wala naman akong problema sa mga nagki-criticize, sasabihin akong mahal. Kasi hindi naman tayo para sa lahat. So, yun lang.
Tama, tama. No? You still have the options, mga kapatid. If you wanna try, di ba? Yung ganitong klaseng services. Abay, parang deluxe eh ang dating, di ba? Premium, di lang pala basta deluxe, premium na, no?
Premium, oo.
Na klase ng gupitan. And hindi lang siya basta gupit. I think you mentioned kanina, di ba? May part din ng grooming. Kasama ba yon? Tapos may para kang ginagawa sa tenga na binanggit din.
Kasama, kasama.
Gusto ko pa idiin natin yun. Ano ba ba yung mga part na kasama sa package? Talaga bang aaralin mo yung client or yung magpapagupit na kung anong babagay na gupit sa kanya o bahala na lang siya sa gusto niya?
Bali, yung gupit natin is tinatawag na anatomically precise bespoke haircut. So, yun yung description niya.
Wow, ulitin mo nga sir, anatomically.
Precise bespoke haircut.
<laughs>
So, explain natin siya.
Ano yun?
Anatomically kasi nakabase siya sa anatomy nung client. So, meron tayong tinatawag na anatomical landmarks. So, doon tayo nagbabase. Let's say parietal ridge, yun, parts ng head. And then, pinagbabasehan din natin yung natural attributes, yung facial features ng client. Let's say, malaki yung cheekbones niya, malaki yung panga, maliit yung forehead. So, lahat yan pinagbabasihan natin. So, part ng haircut process natin is yung tinatawag na image consultation. So, i-consult natin yung client, i-check natin yung ulo niya, ano ba yung mga concerns niya, ano ba yung mga naranasan ng problems pagdating sa styling.
So doon tayo nakabase. So ang difference nun sa ibang haircut, kahit walang styling product yung ating buhok, magiging maganda siya. Kasi anatomically, nakabase siya sa anatomy. Ngayon, tinatawag naman precise kasi yung techniques natin is advanced o precise siya. Ito yung metikulosong, metikulosong paraan ng paggugupit na ngayon. So meron tayong mga lines and shapes na sinusunod pagdating sa gupit. Na pag inangat mo yung buhok sa gupit, makita mo yung mga lines na yun. So yun siya.
Wow, okay.
And then bespoke naman, kasi yun nga, para kumbaga sa suit, tailor-made siya para sa'yo. So yung gupit na yun is para sa'yo lang.
Wala kang ginayahan.
Wala kang ginaya.
Ang galing.
Yes.
Parang pwede rin sa mga ano, no, sa mga ikakasal.
Actually, oh, para sa kakasal, yun talaga yung mga nag-a-avail ng service ko.
<laughs> Di ba? Ah, that's why.
Kalimitan.
Actually, sulit siya kasi nga parang, well, once in a lifetime.
Once in a lifetime. Yes. Yes, Sir Mon.
Oo, money for us, sir. <laughs> Nagkasabi pa tayo.
<laughs>
<laughs> Oo. Pero, ayan, madami nabibigla, ang dami nagugulat. Pero tama yung sinabi ni Sir James, you know? It's not for everyone, no? Unless you wanna try it, no? Para at least ma-experience mo nga naman yung ganitong klaseng premium, anatomically precise, bespoke na gupit or haircut, no?
Precise, bespoke hair. At saka, Sir Mon, all in package siya. So pagdating sa, let's say sa wedding, check din natin yung fit mo, fit check. Check din natin yan.
Talaga?
Yes, kasama yan sa package natin.
Oh.
I-facial natin yung client, kumbaga pamper na pamper talaga. Pag bago kay kasal, fresh na fresh.
<laughs> Ayan, fresh na fresh. Okay, sir, may gusto pa akong tanong pero kailangan lang po natin magkaroon ng very quick break. Please stand by.
Okay.
Konting-konti na lang ang tatanong ko. Gusto ko malaman kung anong bagay sa akin. <laughs> Ayan, kasi malapad yung noo ko eh. Pero tignan natin kung ano masasabi ni Sir James mamaya ha.
Mm-hmm.
Pwede bang i-model din si Ed Acerada kung anong bagay kay Ed Acerada? Ayan na, sige, sige. Alas 5:30 na po na umaga mga kapatid. Kailangan lang natin magkaroon ng very quick break at magbabalik pa ang BangonBayanWithMon. Kasama pa rin si Sir James Florencondia ng Facundo. Diyan lamang kayo.
Nangunguna bilang news, public.
Langin ng bagong pagkakataon. BangonBayanWithMon. BangonBayanWithMon.
Manipis lahat. Okay, nako sir, ayan na, pinag-uusapan na namin yung mga about sa buhok, mga kapatid. Mabilis na lang po ito, 5:32 na po ng umaga at kasama pa rin natin si Sir James Facundo Florencondia ng Facundo. Isa po siyang barber artist, mga kapatid, at may-ari nga po ng Facundo. Sir James, sabi mo kasi, inaaral mong isang client. What if ako po yung client? <laughs> Samantalahin ko na to. Oo. Sa akin, kasi ang concern ko, sabi ko nga, medyo malapad kasi to eh, yung aking noo eh. <laughs>
Sa video screen pa lang kanina, pinag-aaralan ko na yung facial.
Ah, talaga?
Yes.
Parang pa-square din eh, no? O, tapos,
So, ang face shape mo, may pagka-oval siya.
Oval pala. Oh.
Pagdating sa length to width ratio, balance siya. So, ang ingatan natin dito is lalo mag-elongate yung face shape mo.
Ah, ganun?
So, iwasan natin na sobrang tight nung side. Kasi lalo nga haba yung face mo. And iwasan natin dito sa area to, sa may papuntang kung saan siya mag-curve na o sa may parietal ridge.
Kakapalan dito? Ah.
Dapat meron siya dong bulk para hindi siya lalo mag-elongate.
Ah.
Tapos, di ba, ang concern mo is yung forehead mo. Sabi mo tumataas na.
Yeah. So nga lang kasi, nauso yung pagtaas kasi ng buhok. Di mo, linis tignan, di ba? So nga lang sa sobrang linis, lumilinis pati yung forehead ko eh. <laughs>
<laughs> What you can do, medyo konting ibaba mo siya, pero ganyan pa rin style, para magkaroon siya ng shadow na, yun, parang pangtago na mataas yung hairline natin.
Ah, talaga? Ah, may ganun pala ah.
Tapos sa side profile mo, Sir Mon, napapansin ko medyo flat yung likod mo. So what I suggest, medyo mababa lang yung pagkaka-fade sa likod para magkaroon siya ng umbok. Para sa side profile mo, sexy pa rin datingan.
Ah, may ganun.
Lahat ng anggulo, maganda tingnan.
Aba, aba, aba. Sige nga. Oo, okay. Anyway, yan. Si Ed, mamaya kakausapin ka, sir, para malaman niya kung ano sa kanya, ha? Pero sir, syempre, sa mga interested, baka may mga kakilala, may mga nanonood na, yun nga, malamang yung mga magpapakasal ng pinaka-click na click eh. Pero if they want to try this kind of haircut services at gusto mag-splurge din pagdating sa gupitan, how will they contact you or paano sila makaka-avail ng ganitong klaseng services? The floor is yours.
Meron tayong website, www.facundo.com. So doon, pwede nyo kaming makapag-book kayo ng appointment with us. Let's say may events kayo. And then, kung gusto nyo ma-experience yung mga gupit natin, nandyan din yung ating mga approved shops. So Tipuno X, meron tayong 5 branches na dito sa Philippines. Tapos Cutting Class, meron din tayong Buzz Cut dito sa Bulacan. Meron din tayong eksklusibo sa Calapan and Facundo Barbers sa Pinamalayan.
So yun yung mga shops natin. Yung price range natin dyan is from 170 hanggang 450 pesos.
Ah, may mura pala eh.
Yes, meron. Sarili kong brand. Sarili natin brand yan. Actually, ang gusto natin is ma-cater natin lahat ng market.
Ah. Swerte naman nila pag ano, nakapagpagupit sila ng gano'n, no?
Yes. Lahat ng barbers dyan, ako din nag-train.
Nag-train. So parang ikaw din ang nagugupit in a way.
Personally. Yes, ako rin nag-train.
Aba, panalo. Alright, nako, maraming salamat ha, sir. May nagtatanong lang dito, ba't daw Facundo?
Maraming salamat, Sir Mon.
Pangalan mo daw ba talaga yon?
Facundo kasi mahilig ako sa lumang pormahan. So, pag nakita ko ng mga Don Facundo, yes, Sir Mon.
Don Facundo. Ayan. Kala ko sa Batang Quiapo yun ha. Iba pala yun. <laughs> Si Jaime Fabregas. Ayan, okay nako. Pero ang lakas makadon eh, no? Pag Facundo, mga kapatid. Maraming salamat.
Maraming salamat, Sir Mon.
Opo, sa pagbisita sa studio.
Yes po, thank you po.
At good luck. They can follow you also on social media, no?
Yes, at Facundo. At Facundo.
Ayan, hanapin niyo po. Ayan. Yan ba?
Yes po yung Facebook ko.
Ayan, oo. Oo, mga kapatid. Hanapin niyo po Sir James Florencondia Facundo.